Kau na, ha? Yan, ma mga upay nga agay yung matanan, ano, mga, mga ikasiko waray-waray, ayan, yeah. so, mga upay nga aga, ano? So, makikita niyo mga kawaray ini, ah, eh, uh, pagkaunin, ya, yeah, ano? So, hataginihan ako, partner, ano, kay, pag wala isura itong akong partner, uh, ah, napalit kami itong iasura. Yeah, ano? Tapos, siyempre ako, na-arogya pa ko para isnak pupunta kay di pa makakaunhin aga pag nakatula na pa iya ito trabaho. So, ini, paray ko na lang kauna kay medyo nagdadagbit ako. Ay, magbabantay pa kita yan at bata. Ano? So, ikahatag ta na la ini ito usang kuan uh, oh, um, uh, ini uh, palaboy ano. So permi kun nakikita pag aga pag nahatod ako pag pag nahatod ako iton ako partner. So kunta may abdang kubayan Dili niya ya di gitu, meeting sheet. di na katoro ito on waiting Di ito on may isamil Punta ada kay ano kay para uh, may hatag ta na la ini. Eh sigurado ako karay pa ini ya pamahaw ya na aga. Punta ada uh, pa no. Eh kun mau ay wara ay di rita may hatag. Kaya ada pak siguro uh, ya. nakakaon na nga ni Igahatag so, e, tayo ninyo pagkaon Mga ah, kawaray so, lang Oo, nagkikinaon na nga ani. Ano na? Kinaon ka na? Yeah So, asin hiya mga kawaray Pero may lehiyan na mm -mm. ani nagadin din, higala Kau Egi, Baka di So, amo ito yan, o mga kawarayan. Permi, nagpipinalaboy-laboy na labuy din yung kalsada, burunggan. So, ginatag ko na lang pagkaon. Oh. Nag-alog pala yan, no? lang mga kawaray. So hanggang dito na lang. Bye-bye. Peace out.